Good morning! Isang napakasarap na bangus steak ang aking nasa harapan, bigay ni Ima. Welcome to Aling Mimay Show. And for today's episode, kakain ako or magmumukbang ako ng breakfast na bangus steak at saka isang masarap na konting fried rice. Sarap nito. Wow, taba. Ayun, taba. Sausaw, taba. Kaya ko kaya. Sarap. Tapos kukuha ka ng kamatis. Alam nyo, sa sobrang mahal ng sili ngayon, ganito na lang kumain ngayon. Akala nyo ba papapakin ko to? Hindi. Ganito na lang. Aha! Aha! Tapos papatagalin mo to ng mga 10 days para masulit mo yung sili. Di ba? Ay! Ulong pugot, naglalagot. Sarap ng, napaka-versatile ng bangus, no? Pwede siyang inihaw, pwede siyang paksiw, pwede siyang pang-social steak. Di ba? Pwede siyang relleno. Kung anong gusto nyo. Pwede siya. Pwede siyang Spanish sardines. Mag-ingat lang kayo. Kasi matinik. Oh, wow! Kataba na! So yummy! <laughs> Alam nyo ba na napakasarap ito? Ayan o. Cheers! Sobrang takaw ko. May baknal ko. May bulunan ko yung Tagalog. Tagalog na bulunan. Kasi hindi, sino ba naman kasi ang hindi matatakam mo? Ang taba ng bangus, ayan o. Diba? Ang masarap pa kasi dito, dahil sa malaki siya, makikita mo agad yung mga tinik. Tapos, pwede mo na silang, ganun kasimple. Nasa loob na ng mouth mo, yung masarap at napaka lasa na bangus. Na alam ko naman na matatakam kayo.
Anghang, anghang, anghang. Mahal ang sili kaya ganun na lang. Kung sino pang hindi nakakapag-try ng kamatis, ganito ang gawin nyo. Ngayong gabi, ilagay nyo sa ref. Tapos kinabukasan, kunin nyo, tapos hiwain nyo. Tapos pagkainin nyo, napaka-fresh ng feeling. Yung malamig, tapos yung parang refreshing sa bibig. Well, nakain ko na ulit to. Kanin. Tapos isa pang sarap. Diba? Lalaki ng tinik, nakikita nyo na agad. Tapos, kunin nyo lang. Tapos, kain na. Kuha ka ng sibuyas. Kuha ka ng kanin. Diba? Gagawan ko kayo ng isang masarap na perfect bite para matakam kayo. Kuha ka ng ganito. Ang bangus. Kuha ka ng kamatis. Pagpatungin mo na. Kuha ka ng kanin. Tapos kuha ka ng sibuyas. Diba? Tapos umamoy ka ng sili. Tapos, patakan mo. Diba? Tapos, lubog mong ganun. One perfect bite para sa inyong lahat. Follow through. Buti na lang malalaki yung tinik, nakikita ko agad. Ako pa man din yung kain lang ng kain, kain lang kung kain. One last slice ng aking kamatis. Yung puwet. Kakain na ako ng maraming maraming hanggang kaya ko. At ako'y magpapaalam na. Bye!